Brrr. Mayroon akong gum na may lasa ng broccoli. Boo! Ang kadiri. Oh, karaniwang pakete lang ito. Paano ko ito mauubos lahat? Mayroon akong malaking bahagi ng klasikong chewing gum. Gusto ko yan. Super. Sa wakas, pumanig sa akin ang swerte. Pero una si Quentin. Sige, subukan natin ito. Ang haba ng gum dito. Sana walang mangyari sa akin. Sa kabuuan, masarap ito. Hmm, medyo masarap. Konti na lang ang natitira. Oh, lumalamig na. Oh, hayaan mo akong magpabula. Oh, mas lumalamig pa ngayon. Ay, naku. Hindi maaari. Nagyeyelo na si Quentin. Kailangan siyang painitan agad gamit ang mga burner. Sam, huwag kang mag-alala kay Quentin. Ililigtas ko siya. Britney, tama na. Sobra na. Nasusunog na si Quentin. Ah...
Aba. Oh! Ang bilis ng palitan ng temperatura ay hindi maganda. Ah! Anong ginawa mo, Britney?
Sinusubukan kong tumulong. Pasensya na. Well, ako naman ngayon. At ayoko talagang kainin ito. Hindi ko kayang tiisin ito. Mmm, yuck. Hindi. Tutulungan mo ba ako?
Hindi maaari. Umalis ka na! Hindi. Ugh. Ikaw ang kumuha. Ikaw ang dapat kumain ito.
Hindi maaari. Anong ginagawa mo? Ano, ano? Ugh, napakadiri. Ayoko nang kainin ito. Sige, palobo ako ng bula. Lalong lumala.
Ano ang problema niya?
Hindi ko alam. Sam, ikaw na. Oh, oh. Naghintay ako at ngayon ako na. Oh, oh. Gustong-gusto ko talaga ang chewing gum. Ang sarap nito. At ang mga bula ay astig. Ang galing! Gaano kaya ka-interesante ito kainin? At may naisip ako. Mabilis na saluhin gamit ang tinidor. Gagamit tayo ng drill para dyan. Super! Ngayon, subukan ko na. Mm, oh, hindi ko akalain na pwedeng maging masaya ang ngumunguya ng bubblegum. Masarap na bagay. Anong nangyayari dito? Oh, masarap na chewing gum. Sam, pwede mo ba itong ibahagi sa akin?
Hindi maaari.
Malinaw na sa akin ang lahat ngayon, Sam. Kaya gagawa ako ng kalokohan para sa'yo. I-switch ang drill at paikutin sa kabilang side.
Ah, uh, uh, anong nangyayari? Ah! Ang gumay lumilipad kung saan saan.
Oo, at ngayon ay lumilipad ito papunta sa atin. Hmm, masarap.
Paano ito mapipigilan?
Naku, hindi maaari.
Wala nang natira. Well, lahat ay nagkalasog-lasog at kailangan kong tapusin ang mga natira. Oh! Ang
Okay, mayroon akong maliit na itlog at mayroon akong katamtamang laki. Yay. Oh, ano yon? Talagang maganda pero hindi ko maintindihan kung paano ito kainin. Ikaw ang magsimula, Sophie. Okay. Sige, lutuin ko itong maliit na itlog. Ang liit!
Okay, ngayon kailangan ko ng apoy at gagamit ako ng gas burner. Mm, magiging masarap ito! Ooh, tingnan mo itong cutie. Mabango, kukuha pa ako ng maliit na tinidor at kutsilyo. O sige, ganyan lang. Gusto ko talaga kapag medyo likido ang pula ng itlog. Oh. Mmm, hindi masama. Medyo maganda sa totoo lang. Oh, anong ginagawa mo, Kate? Oh, gusto ko lang itos ang itlog ko at basagin ito sa mesa. Oh, meron akong laruan na Pikachu. Oh, nasira yon. Wow, sa tama ka. Meron kang laruan na Pikachu. Astig. Oo, alam ko. Hmm, at ang tsokolate ay talaga namang masarap at malasa. Oo, oh, halos nakalimutan ko si maliit na Pikachu. Nakakatawa siya.
Pika! Pika! Pika!
Astig. Ano? Mukhang kinakalikot ni Kate ang kanyang laruan. Pero tingnan natin ang itlog ko. Ano nga ba? May nasa loob ba? Kakatukin ko. Naku! Ano nangyayari doon? Sa tingin ko wala. Kakagatin ko na lang. Tiffany, ano ang ginagawa mo? Wow, nabuksan ko ito. At ano ang nandoon? Diyos ko, tingnan mo ang cute na yon. Isa itong maliit na kuneho. Wow. Ang galing, di ba? Ang saya. At may maliit na sorpresa ako para dito. Narito na, kuneho. Oh, ang cute mo naman. Anong masarap na sorbetes? Oh, pero mas malaki ang sorbetes ni Kate kaysa sa akin. Oh, sobrang astig ng sa akin. Sige, wala akong ibang paraan kaya simulan na natin. Tikman natin itong ice cream. Mmm, ang sarap nito. Kaunti pa. Ngayon naman ang waffle cone. Oh, teka. Naipit ang dila ko. Halika na, makawala. Wiw. Ang sarap ng malaking ice cream na naghihintay sa akin. Ano yon? Parang Pinocchio ka. Ang laki ng ilong mo. Sige, fine. Ito talaga ang cone ko. Dudurugin ko ito sa mga kamay ko at kakainin ng ganun lang. Mmm, malutong. Oh, at tingnan mo lang ang aking ice cream. Gusto ko ng kakaiba. May naisip ako, kaunting magic at meron tayong lahat ng masarap na pandagdag, krema at syrup. Oh, tingnan mo yung agos. Ngayon, kaunting krema. Mukhang kamangha-mangha ito. Mga candy sa ibabaw na may mga sprinkles at isang matamis na cherry sa ibabaw. Hoy, sa akin ang ice cream. Umalis ka dito. Hmm, ang sakim ng mga tao. Oh, may naisip ako. Heto, Sophie. Oh, nakikiliti. Ah!
Anong nangyari? Nabalot ako ng ice cream. Mmm, masarap pa rin. Kaya ko man lang tong tikman. Aba, kahit papano ay natikman mo, yung akin nasa ulo ko ay nakakaawa. Anong gagawin ko ngayon? Nakakatawa ito. Tara na, aminin mo na, umalis ka. Oh, pero may naisip ako. Ako ay isang magician. Tingnan mo, may magic wand pa ako. Tada! Wow, gumana nga. Kita mo? Ngayon may ice cream tayo para sa lahat.
Mm, salamat, Kate. Ang sarap. Gustong-gusto ko ito. Ang astig.
Hmm, sang-ay na ako sa'yo.
Ang galing. Hindi ko kayang umalis. Salamat, Kate.
Walang anuman. Nagus... Bakit sobrang liit ng garapon ko ng Nutella? Naku, ayan na nga ba? Kasi may medium size ako. Ano yan, Britney? Meron akong malaking garapon ng Nutella. Sige, nakuha ko na. Magsimula tayo sa akin. May maliit akong kutsara at kakainin ko gamit ito. Mmm, ang sarap. Mmm, subukan natin ulit. Oh! Oh! Sobrang sarap! Gusto ko ito! At may naisip akong ideya. Lagay natin ang kutsara sa garapon, magdagdag ng kaunting freezing spray, at ngayon, inilabas namin ito, at tingnan mo, may tsokolating Nutella ice cream ako. Ang galing! Super sarap! Oh! Ngayon ay akin na ang turn! Subukan natin ito. Meron akong mas malaking kutsara. Oh! Oh! Ang tamis at ang sarap! Hmm, ang sarap-sarap. Hindi pa ako kumain gamit ang kutsarang ganito. Oh! Oh! Ang sarap talaga. Kailangan kong kumuha ng kaunti mula kay Quentin. Hindi niya man lang mapapansin. Hey! Anong nangyayari? Isang lumilipad na kutsara? Hey! Ang Nutella ko! Sam! Magnanakaw ka! Ninakaw mo ang Nutella ko! Nakita ko lahat! Hindi ito patas! Tapos na! Tatalikuran kita at kakain mag-isa. Tapos na ba ito? Oh, pero mayroon pang mga natitirang Nutella sa gilid, kaya magdadagdag ako ng gatas sa garapon. Haluin gamit ang isang kutsara. Mahusay! At ibuhos sa isang baso. Perpekto! Ngayon ay meron akong tsokolating cocktail. Subukan na natin. Wow, masarap!
Uy, ano to? Sam, iniinom mo na naman ang cocktail ko habang hindi ako nakatingin? Oh, tama na yan. Akin ito. May naisip akong kalokohan. Palitan ito ng mainit na Tabasco sauce. Ha? Ano yan? Nagngangalit ang bibig ko. Masama ang pakiramdam ko. Hindi pwede. Sam, magiging abala ako ngayon. Umalis ka na. Meron akong malaking garapon ng Nutella at kailangan kong inumin lahat ito. Mmm, oh, masarap. Mahal ko ang tsokolate paste. Oo, oo, handa na akong uminom ng Nutella ng walang katapusan. At may ideya ako. Kumuha tayo ng Nutella ni Britney. Oo, oo, galing na ideya. Lahat ng dumaan sa kanya ay may daloy. Mmm, ang sarap. Ha, ininom ko lahat. Wala pa akong nakain na mas magaling pa. Nagawa natin, mga kaibigan. Tara na.
Oh, ang liit ng pakete ng Takis. Medyo maanghang ito, di ba? Kailangan nating mag-ingat. Pero si Britney ay may medium-sized na pakete. Mas magiging maanghang ito. Tignan mo si Quentin. Siya ang pinakamalapitang swerte sa lahat. Mayroon siyang dambuhalang bag ng chichirya at kakainin niya ito mag-isa. Hindi ko ma-imagine. Sam, ikaw ang magsisimula.
Sige. Subukan natin. Oh, ang liit na mumu dito. Pero baka hindi naman ito masyadong maanghang. Oh, hindi pwede. Sobrang anghang. Hindi ko mapigil ang apoy. Parang puputok na mula sa bibig ko. Ha? Oh, humihinga ako ng apoy parang dragon. Ha! Pero hindi sa akin. Lahat ay nasa usok. At kung nagkaroon ka ng ganyan reaksyon mula sa maliit na piraso, ano ang mangyayari sa akin? Natatakot ako. Ay, nako. Subukan natin ito. Nakakatakot. Hindi, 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 hindi. Oh, hindi ko makontrol ito. Oo, oh, Britney, susunugin mo ako. Tulong! Masusunog lahat. Britney, itigil mo yan. Hindi ko makontrol. Isasara ko ang aking bibig. Oh, sa mga tainga? Seryoso? Okay, tutulungan kita sa fire extinguisher na ito. Oh, salamat. Talaga? Kaya una mong sinubukan akong sunugin, tapos ngayon, binubuhusan mo ako ng tubig? Ugh. Pasensya na, Quentin. Ikaw na ang sunod. Okay, ngayon ako naman. Ayokong gawin ito. Kailangan kong mag-ipon ng lakas. Naku, ang laki ng chipset. Sana hindi ako masunog. Natatakot ako sobra. Ayoko ng maanghang na pagkain. Sige na, kainin mo, kainin mo, kainin mo. Ano mangyayari kay Quentin? Hindi maaari. Hindi ko maiwasan. Oh, oh, lumalaki na ito ngayon. Sasabog na ito. Hindi! Iligtas ninyo ang inyong mga sarili. Meron akong kaunti.